Let's support our very own. Miss Philippines, Chelsea Manalo for Miss Universe and
Nagsalita na si Pia Wurtzbach hinggil sa kasalukuyang laban ngayon ni Chelsea Manalo sa Mexico para sa ikalimang Miss Universe crown para sa Pilipinas. Mainit ang laban ngayon sa Miss Universe twenty twenty-four competition dahil napakarami mga competitive at pasabog na mga kandidata tulad nila Denmark, Chile, Dominican Republic, Thailand na talaga namang araw-araw nangangabog pagdating sa performance, sa styling, pagrampa at aurahan. Say na mga karamihan ng mga pageant fans, mahihirapan raw si Chelsea Manalo dahil pagdating pa raw sa styling nito ay hindi ito consistent sa mga pasabog dahil madalas ay hit or miss ito pagdating sa styling at kulang din daw ito sa pag-aura-aura sa camera. Kaugnay nito, nagpahayag ng pagsuporta si Pia Wurtzbach tungkol sa laban ngayon ni Chelsea Manalo sa Mexico.
Let's support our very own. Miss Philippines, Chelsea Manalo for Miss Universe and
Nanawagan siya na suportahan raw si Chelsea Manalo sa laban nito sa Miss Universe twenty twenty-four. Dagdag pa ni Pia, nagkaroon daw siya ng pagkakataong makausap at mabigyan ng advice si Chelsea Manalo bago ito lumipad pa Mexico. Mabait raw talaga si Chelsea Manalo kaya alam daw niyang magtatagumpay ito.
I've had the chance to speak to her and give her some of my advice, and I wish her all the best. She is a sweetheart, an angel, and I know that she's gonna make us all proud.
Nanawagan din si Pia Wurtzbach sa kanyang mga kababayan na suportahan si Chelsea Manalo sa botohan para magkaroon ito ng tsansang maiuwi ang isa pang Miss Universe crown para sa Pilipinas.
Ask all our kababayans, this is the time, and push for these votes. Let's all help her out because we want another Miss Universe, don't we?
Kaugnay nito, muling nanawagan si Chelsea Manalo sa kanyang mga taga-suporta na iboto siya sa Miss Universe app para masigurado ang pagpasok nito sa semifinals. Magaganap ang preliminary competition ng Miss Universe twenty twenty-four ngayong darating na November fourteen at ang Grand Coronation naman ay magaganap sa November sixteen.